Mga lods, ayan oh, ang daming kabuti. Oh. Ayan oh. Nakachip na naman ako ng kabuti. Ayan oh, dami oh.
Hanap ka pare oh.
Oh. Ayan po, oh. Sa bag. Oh. Ang dami oh. Ah.
Ano
Dami oh. Oh. Dikit-dikit. <laughs> Oh. Dito to sa munti naming ano, munting kabukiran. Oh, ayan. Dami ano. Oh. Ayos, lods. Jackpot na naman tayo sa kabuti.
Ito pa, oo, mga ka, ano, mga ka.
Ayan oh, dami, lods oh. Oh, ayan mga lods oh. Sawa sa ano, mushroom. Yung may gusto, punta lang sa bahay.